Ang Good Taste Restaurant ay dinadayo ng maraming turista at mga karatig lugar dahil sa marami nilang serving at affordable pa. Ayan, nagdagdag rin sila ng mga robot na waitress para mapadali ang pag-serve ng pagkain. Ayan na, ayan na ang juice na isuserve ng waitress na robot. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan. Ayan, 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 ayan. At dito nga sa table namin ito, dadalhin ng waiter na robot. Dito sa Pilipinas, only in Baguio City matatagpuan itong machine na robot. Ang galing-galing naman. Ayan, tignan mo. Parang may mata pa. Ayan, tinitignan kung saang table niya i-deliver yung pagkain.
Oy!
Ayan na, ayan na. Hahaha. Natatawa nga ako dito. Akala ko yung order namin kasi magkaparehas ang order nila dito sa table 31 pala. <laughs> Tignan mo ang pagkadismaya nila. Ayan, tinitignan nila. Baka yan sa susunod ay ang kanilang order. Ayan. Ito nga ba? Ito nga ba? Ayan, ayan. Hintayin natin kung siya nga ito. Ayan. Okay. Okay, ayan. Ay, oo nga pala. Ayan ang in-order nila. Ayan. At thank you very much sa naglibre kay Ate Margo. Ayan. At galing pala kami kinuha ang oxygen ni nanay na hiniram namin dito sa aming kaibigan. Ayan. Thank you very much and God bless us all. Ayan. Kung nais nyo nga mag-drop sa Good Taste sa Otek Street ay magdadrop kayo dito kasi tignan nyo ang dami-dami nilang serve. Ayan, at mura pa.
Sige, go na.
Thank you very much and God bless us all.
Oo. Tapos i-on.
One ma'am, on nyo lang.
Ay, na-check tatayan ba?
Antay, i-check tayo pa lang.
Ah, oh, sige man.